La. Uy. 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 Bebe. Oy. Ano? Uwi na tayo. Ah, inanap ko na ni Daddy. At saka ni Mami. At saka ni Yayang. At saka ni Kuya Kongkong. Sino daw sasama sa M O A? Sama ka ba? Sama ka? Halika na, bilis ka na. Ah, tara na tayong taxi. Ha? Oo, gusto mo mag-taxi? Oo, para hindi mainit, no. Ay, naku naman. Sa Glorieta na lang tayo punta. Mag-slide tayo doon sa gitna. Ha? Kasama si Kuya Kongkong, no? Ay, naku naman. Oh. <laughs> Tingin, tingnan. Oh, kala mo nakakaintindi yan. Pangiti-ngiti lang. Oh, oh, nasa si Daddy, nakikita mo ba? Ha? Oh, wala na daw siyang kausap sa umaga. Ay, nako, inaantok na naman. Oh, inaantok ka na. Pagkatapos mo dumede, matutulog na naman. Kaya taba-taba na. Oh, sino tinitignan mo dyan? Ha? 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 Babay ka na. Kiss na. Kiss na. <laughs>